mayong uh, utto uh, eh, na kita ulit niyo. Maayong hap Pilipinas. Og, uh, uh, ko karon ba? Ya, request kini ni baya, ba? Uh, uh Liza Zulizol. Kaya lagi uh, ang iyahang banas sa Pilipinas. Gauwag-uwag. -uwa. Ginoong maayo. Nangita giglain yung taong kutahe. Nangita gliter ba? Og, uh, ingon manosawa. nga kanta mo. Ingon manosawa. Gini nga kanta ako. Edidikit sa tanang ng mga gugmang gipang atay. <laughs> sa mga tanang na ay gipangatay gipang atay mga mata bay nga ba sus mga gugma gugma lagi din si so, susora gugmang gipang atay sus daghan kay mga mga tao karon nga Poro lang binuang itaw na nang balaan nga pulong nga gihigog mo ako ikaw. Pag tarong may waro Nang mga tek, -tek din sa iyo mga ipangimong. <laughs> Pagbago na eh, itawan may ano yung hupat ko niyo? Tegam mo, sao gon Kanta na ko ani ng kanta ng nakolohan ng kinsasio. Nakaikop yan ako, okay mo? <laughs> Wag ko damhang mausab ang mga sad mo, nga mahalun mo ako samtang na hilayo. Gisali gan kung tanan mo ng apanumpa kay gi ko ikaw sa walay sama na sa pang pagtuo o ang pagsalit ko kay kasakit lang di ay maoy mo sa akong paghilayo uh, nalimtan mo na ako anakku ako. Nga... Nasaan naman ko? <laughs> saya na kanina na wala ako. Waman ako'y pagkulang gito dyan kong tanan. Pagkasakit handumun ang ang kasaysayan sa gugmang puno sa pagmaya. Ugkaron kami ngaw ang mihari ning dughan. Kay king gugma imumang gibudian. Nasayop ang pagtuo. Ugang pagsalik ko. Kay kasakit lang di ay Mauy ibalos mo Sa akong paghilayo Nalintan mo na ako Nangita kaglaing nila lang Uli ka na ako Kinsa siya Nga nung nga nagluib ka Kinsa siyang ipangkamong labaw pa ka na na kaniya nga wala ako. Waman ako'y pagkulang gitugyan kong tanan. Kinsa siya, nganong, nganong nagmuib -no ka. Kinsa siyang gipanggamong lapaw bakan naku.